Sa pagpanaw ng tinaguriang Queen of Philippine Cinema na si Gloria Romero, maraming kasamahan niya sa industriya ang agad nagpaabot ng kanilang pakikiramay at nagbigay pugay sa kanya. The Philippines Showbiz List presents reaksyon at pakikiramay ng mga celebrities sa pagpanaw ni Gloria Romero. Isa sa mga nagluluksa ngayon ay ang anak-anakan ni Gloria na si Amy Perez Castillo. Malalim ang nabuong samahan nina Amy at Gloria nang magkatrabaho sila sa Palibhasa Lalaki na tumakbo ng 12 years kung saan ay gumanap silang mag-ina. Sa Instagram post ni Amy, ramdam ang pagdadalamhati nito. Binahagi niya ang isang nakakaantig na video kung saan makikitang buong pagmamahal niyang niyayakap at kinakausap ang nanay-nanayan at inalayan ng halik. Kuha ang video ng February 2024 sa ginanap na tribute para kay Gloria at ito na rin ang huling pagkakataong nasilayan siya ng publiko. Kalakip nito ang mensahe ni Amy kung gaano niya mamimiss ang tinuturing na ina. Anya, "Mommy, I will miss you. Thank you for everything. Rest now in the loving arms of our Lord Jesus Christ. Love you forever." Ramdam ang pangungulila sa paglisan ni Gloria. Sinariwa din ni Amy ang pinagsamahan nila sa pamamagitan ng pagbahagi ng ilang moments nila sa Palibhasa Lalaki. Samantala sa comment section ng kanyang post, marami sa kasamahan ni Amy sa showbiz ang nagpakita ng suporta sa kanyang pinagdadaanan, partikular na ang kanyang It's Showtime family na sina Anne Curtis, Ogie Alcasid, Jugs Jugueta at Darren Espanto. Nagbigay naman si Charo Santos Concio ng isang taus-pusong tribute para kay Gloria. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi niya kung paano niya hinahangaan ito bilang isang aktres at bilang isang individual na tinawag niyang Tita Glo. Bilang isang batang babae, ayon kay Charo, labis siyang humanga sa kagandahan at talino ni Gloria sa harap ng kamera. Para sa kanya, ang panunood ng mga pelikula nito ay parang pagpasok sa isang mundo ng mahika, kung saan binibigyan daw nito ng buhay ang bawat karakter na kanyang ginagampanan ng may tapat, elegante at mahinahong estilo. Hindi nga raw kailanman inisip ni Charo na darating ang araw na magkakaroon siya ng pagkakataong makatrabaho si Gloria. Na maging producer daw siya ng Kapag Langit ang Humatol, naranasan niyang personal kung gaano kadedikado at professional si Gloria. Mayroong natatanging paraan daw ito upang iparamdam sa mga tao sa paligid niya na sila'y pinahahalagahan at nirerespeto. Ayon kay Charo, lahat ng ginagampanang papel ni Gloria ay tinatrato niya ng may parehong galang. Sa harap ng kamera, nagdala daw si Gloria ng kasiyahan, tawanan at karunungan bilang isang minamahal na lola. Ngunit sa likod ng kamera, ipinakita pa rin nito ang parehong init at malasakit. Palaging may mga magagandang salita o ngiti na kayang magbigay liwanag at saya sa kahit pinakamabigat na araw.
Para kay Charo, hindi lang basta icon si Gloria Romero. Ito anya isang gabay at inspirasyon para sa marami. Ipinakita nga raw nito kung paano dalhin ang tagumpay ng may kababaang loob, kung paano pagtagumpayan ang mga hamon ng buhay ng may grace, at kung paano mag-iwan ng isang legasiya na tatagal ng mahabang panahon. Dahil dito, nagpapasalamat si Charo kay Gloria sa mga tawanan, aral at pagmamahal na ibinahagi nito sa lahat. Sinabi niyang mananatili ito sa kanilang mga puso bilang isang kumikislap na bituin na ang liwanag ay hindi kailanman maglalaho. Pagtatapos niyang mensahe, "Rest in peace and power, Tita Glo. You are deeply loved and will be sorely missed. Nagmamahal, Charo." Sa comment section ng tribute post ni Charo para kay Gloria, marami namang celebrities ang nag-iwan ng kanilang pakikiramay tulad ni Dingdong Avanzado, Liz Uy, Angeline Quinto, Eric John Salut at Bela Padilla. Samantala si Carmi Martin ay pinapurihan si Gloria at bukang bibig na labis na minamahal at nirerespeto ito sa industriya. Mensahe niya, "My deepest condolences to her family. She was well respected and well loved by the industry. Rest well, Tita Gloria, in God's hands." Sabi naman ni Ruby Ruiz, "Truly an icon, may she rest peacefully in the loving arms of God." Lubos din ang kalungkutan ngayon ni Barbie Forteza sa pagpanaw ni Gloria. Sila ay nagkasama sa ilang Kapuso shows katulad ng seryeng Meant to Be noong 2017. Sa X, kalakip ng larawan nila ni Gloria, ibinahagi ni Barbie ang kanyang nararamdaman sa iniwang mensahe na, "This is so heartbreaking. Buong buhay ko pong ipagmamalaki na nakatrabaho ko po kayo. Rest in paradise, Miss Gloria Romero." Si Lovely Rivero ang unang nag-anunsyo sa pagpanaw ni Gloria. Sa isang Instagram post na may mga larawan ni Gloria, isinulat niya ang mensaheng, "You will never be forgotten, Tita Glo. Rest well in God's loving embrace. A round of applause for a life well lived." Sa kanyang caption, humiling si Lovely ng lakas at dasal para sa naulilang anak at apo ni Gloria at sa buong pamilya sa harap na napakahirap na panahon na kanilang pinagdadaanan. Nagbigay din ng kanyang pakikiramay si Dingdong Dantes. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi niya ang social media post ng Actor PH, kung saan kabilang siya sa board of directors. Nakasaad rito, "Actor bids farewell to a legend. Your legacy lives on through all the lives you've touched. Rest in peace, Gloria Romero." Labis na nalungkot si Melissa Mendez nang marinig ang balita tungkol sa pagpanaw ni Gloria. Sa kanyang social media accounts, ipinaabot niya ang kanyang pakikiramay at humiling ng lakas at comfort para sa pamilya nito, lalo na para sa naulilang anak ni Gloria. Anya, "Rest now, Tita Glo, in the loving arms of Jesus."
Si Senator Robin Padilla nagbalik tanaw naman sa isang hindi malilimutang karanasan niya kay Gloria na nagsilbing inspirasyon para abutin niya ang pangarap maging aktor. Sa kanyang Facebook post na may caption na "Ang ating superstar Manang Biday, ang unang ginang ng pelikulang Pilipino," ibinahagi niya ang isang reel kung saan makikitang nakadaupang palad niya ang namayapang veteran actress. Kuha ito sa tribute para kay Gloria noong nakaraang taon. Sa isa pang Facebook reel, binahagi naman ni Robin ang sinabi sa kanya ni Gloria na talagang tumatak sa kanya at hinding-hindi niya raw makakalimutan. Anya si Gloria ang kauna-unahang veteranang artista na nagsabi sa kanya na siya dapat ang bida. Ganito din ang iniwang mensahe ni Robin sa ginawang tribute kay Gloria kung saan nauna niyang sinabi na noong nag-uumpisa pa nga lang daw ay parati siyang kontrabida lagi ng bida. Siya nga raw yung goons at hindi siya tinitingnan ng iba dahil sa kanyang itsura. Pero noong nagkasama sila ni Gloria sa isang proyekto, hindi nga raw niya makakalimutan nung tinawag siya nito upang papurihan sa kanyang husay. Magtiyaga nga lang daw siya at siguradong mayroon siyang pupuntahan. Ang mga salitang yun nga raw ni Gloria ang nagbigay kay Robin ng lakas ng loob. Isa din ang star for all seasons na si Vilma Santos sa mga nagdadalamhati sa paglisan ni Gloria. Marami ring mga proyektong pinagsamahan ang dalawa katulad ng Iginuhit ng Tadhana at Kapag Langit ang Humatol. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi niya ang larawan ni Gloria at iniwan ang mensaheng "Our condolences and prayers. Rest in peace, Tita Glo, I love you." Ang Divine Diva na si Zsazsa Padilla ay nagpaabot din ng kanyang pakikiramay. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi niya ang balita ng pagkamatay ni Gloria na sinulatan niya ng mensaheng "Rest in peace, Mama Glo." Sa kanyang pakikiramay, ipinahayag ng broadcaster and spokesperson ng Quezon City Government na si Pia Morato na si Gloria ay isang mahalagang bahagi ng kanyang pagkabata. Saad niya sa kanyang Facebook post, kalakip ng larawan ni Gloria, "Goodbye, Tita Gloria. Rest in peace. At most, I got to say goodbye. You will always be a great part of my childhood memories. Thank you for teaching me how to be a queen. There is none like you." Nagpaabot din siya ng pagmamahal sa naulilang pamilya ni Gloria, partikular sa anak nitong si Marites at apong si Chris. Ipinahayag naman ng designer na si JC Buendia ang kanyang magandang alaala kay Gloria na labis niyang pinahahalagahan. Para sa kanya, ito ay naging isang fashion inspiration simula na mapanood niya ang isa sa mga black and white films nito sa Cine 7 sa GMA. Sa kanyang Instagram, ikinuwento niya na noong unang bahagi ng 2000s, nagkaroon siya ng pagkakataon na magtahi para sa isa sa kanyang mga fashion icon. Nagawa niya gumawa ng pantsuit na bersyon ng isinusuot ni Gloria sa 1957 musical comedy na Hong Kong Holiday na kasama si Dolphy.
Ibinahagi ni JC kung paanong si Gloria ay sobrang accommodating sa lahat. Pati na sa kanyang matagal ng katulong na nagdala ng koleksyon ng mga postcard ni Gloria nang bisitahin ng movie queen ang kanyang atelier sa Cubao. Binahagi ni JC ang isang espesyal na alaala nang bumalik si Gloria upang kunin ang kanyang suit. Inihatid niya ito sa kanyang van. Habang umuupo si Gloria sa likurang bahagi ng van at hawak ang garment bag, sinabi daw nitong, "Iho, I shall treasure this for the rest of my life. Thank you." Hindi na nga raw nakapagsalita si JC dahil sa emosyon. Kaya't isinara na lang niya ang sliding door at nagpaalam habang pinapanood ang van ni Gloria na lumayo tulad ng eksena sa pelikula. Kabilang din si Cherry Pie Picache sa nagluluksa sa pagpanaw ni Gloria. Sa kanyang Instagram, ibinahagi niya ang dalawang larawan ni Gloria ng kabataan nito na taglay ang natatanging ganda. Sa mensahe, ipinahayag ni Cherry Pie ang kanyang pasasalamat kay Gloria na tinawag niyang My Queen of the Philippine Cinema. Anya, "I love you, Tita Glo. Rest now in the loving arms of our Father, and His perpetual light shine upon you. Heaven will definitely shine brighter with one of the most beautiful soul being home." Ang entertainment news anchor and reporter na si Gretchen Fullido ay apektado rin sa pagkawala ni Gloria. Sa kanyang Instagram post, pinaabot niya ang pagmamahal sa namayapang legendary actress kalakip ang larawan nilang magkayakap. Iniwanan ito ni Gretchen ng mensaheng, "Rest in peace, dearest Tita Gloria Romero. You will always be the queen of Philippine cinema. We will miss you. Love you always." Si Max Collins na gumanap bilang batang karakter ni Gloria sa pelikulang Rainbow Sunset noong 2018 ay nagpaabot din ng kanyang pakikiramay. Sa kanyang Instagram story, binahagi niya ang larawan nilang dalawa at sinulatan ng RIP Tita Gloria, kalakip ng praying hands at sad face emoji. Isa sa mga nagluluksa sa pagpanaw din ni Gloria ay si Senator Bong Revilla. Sa kanyang Facebook page, ipinahayag niya ang kanyang taos-pusong pakikiramay sa pamilya, mga kaibigan at mga tagahanga ni Gloria. Ayon kay Bong, ang pagpanaw ni Gloria ay isang malaking kawalan sa industriya ng pelikula at telebisyon. Binanggit niya ang kahusayan, dedikasyon at walang kupas na ganda nito na nagsilbing inspirasyon sa maraming henerasyon ng mga artista at manonood. Bilang bahagi ng industriya, labis ang kalungkutan ni Bong sa pagpanaw ni Tita Gloria. Nagpasalamat siya kay Gloria at binanggit na ang kanyang mga alaala at mga ambag sa sining at kultura ng Pilipinas ay mananatili hindi lang sa kasaysayan kundi sa puso ng bawat Pilipino.